The skeleton looked sort of human-like, only much bigger and a little stranger. Next thing you know, bada boom, bada bing, bada bam, you have a cyclops.
Na-imagine mo na ba kung paano kung totoo pala ang mga higante noon? Noong taong nineteen eleven, may nadiskubreng mga buto at bungo sa loob ng Lovelock Cave sa Nevada, U S A, at ang sukat nito ay umaabot sa seven hanggang eight feet ang taas.
There's uh, several very strange stories of these um, dead corpses or skeletons being found regularly.
Naniniwala ang ilang mga researchers na ang mga remain na ito ay kabilang sa mga bagong species at posibleng malapit nating relative.
Researchers say they found the skull of what they believe is a new species of human, which could be our closest evolutionary relative.
Ang nakakagulat pa ay hindi lang ito basta haka-haka dahil parami na ng parami ang mga ebidensyang lumilitaw na posibleng may katotohanan nga ang alamat tungkol sa mga higante.
Here you can clearly see the footprint.
Handa ka na bang makita ang mga patunay? Narito ang sampung nakakagulat na ebidensya na posibleng nagpapatunay na minsang namuhay ang mga higante dito sa mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa aming channel, mag-subscribe ka na para naman lagi kang updated sa mga bago pa naming video. Number ten, Bulgarian Giant. Ang kwentong ito ang tila nagsisilbing pangwakas na piraso sa mga usaping may kaugnayan sa mga higante. Noong twenty fifteen, habang nagsasagawa ng paghuhukay ang mga archaeologist sa dating lungsod ng Odysseus sa Bulgaria, may natagpuan silang kalansay ng isang taong sinasabing may pambihirang laki. Ang lungsod na ito ay dating tirahan ng mga Griego at iba pang sinaunang sibilisasyon. Ayon sa mga nakakita, kapansin-pansin daw ang laki ng katawan ng natagpuan, ngunit tumanggi ang mga eksperto na sabihin kung gaano talaga ito katangkad. Bakit? Dahil alam nilang kapag nabanggit ang salitang napakataas, mabilis itong humahantong sa mga kwento ng mga higante. At dito natin mapapatunayan na hindi pwedeng basta-basta na lang sabihing may malalaking butong na diskubre, dahil alam natin kung saan papunta ang usapan kapag nangyari iyon. Number nine, Gilgamesh. Sa mundo ng mythology, napakarami na nating narinig na kwento tungkol sa mga nilalang na halos hindi maabot ng tanaw sa laki. At isa sa pinakamatandang kwento tungkol dito ay ang alamat ni Gilgamesh, isang mandirigmang itinuturing na higante. Ayon sa sinaunang teksto na pinagmulan ng kanyang alamat, si Gilgamesh ay may taas na halos five meters, isang sukat na lagpas-lagpas sa normal na tao. Sinasabing ang laki niya ay nagmula sa kanyang inang isang diyosa, kaya't hindi lang katawan ang malaki, pati raw ang kanyang tapang, ambisyon at pagkahilig sa pakikipagsapalaran ay dambuhala rin. Hindi rin raw siya madaling patahimikin kapag may gusto siyang makuha. Ngunit heto ang mas nakakaintriga. May mga tao raw na naniniwalang natagpuan na ang libingan ni Gilgamesh. At ayon sa kanila, tugmang-tugma raw ang mga detalyeng nakita nila sa aktwal na libingan sa kung ano ang ikinuwento sa epiko ni Gilgamesh. Kung totoo ito, maaaring hindi lang alamat si Gilgamesh, baka isa talaga siyang buhay na nilalang at isang higante.
Number eight. Patagonian Giants. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi nawawala sa kasaysayan ang usapin tungkol sa mga higante ay dahil paulit-ulit itong lumilitaw sa mga lumang tala at salaysay ng mga manlalakbay. Isa sa mga pinakakilalang kwento ay tungkol sa mga tinaguriang Patagonian Giants, mga nilalang mula sa pinakatimog na bahagi ng South America na sinasabing doble ang tangkad kumpara sa karaniwang tao. Hindi mo maiiwasang mapatigil kapag narinig mong may ganito kalalaking nilalang daw na namuhay noon. Isa sa mga pinakaunang ulat tungkol dito ay galing mismo sa ekspedisyon ni Ferdinand Magellan, ang kilalang manlalakbay na umikot sa buong mundo. Ayon sa mga saksi, nakakita raw sila ng napakataas na tao habang nasa rehiyon ng Patagonia. Pero ano nga ba ang totoo? Ang mga katutubo ng Patagonia ay talagang matatangkad. Ang ilan sa kanila ay umaabot sa mahigit two meters. Pero hindi ibig sabihin nito ay tunay silang higante. Posibleng nagkaroon lang ng exaggeration o baka hindi sanay ang mga European sa ganong tangkad, kaya't para sa kanila ay parang higante na. Isa itong halimbawa ng kung paano nabubuo ang alamat, isang simpleng obserbasyon na lumaki sa paglipas ng kwento. Number seven. Dragon Man Skull. Bago ka magtaas ng kilay, ang kwentong ito ay naiulat mismo sa Forbes, kaya sulit pag-usapan. Ang kwento ay tungkol sa isang bungo at hindi basta-bastang bungo, kundi isa sa pinakamalaking bungo ng tao na nadiskubre kailanman. Natagpuan ito sa hilagang bahagi ng China at tinatayang mula pa noong one hundred forty-six thousand hanggang two hundred ninety-six thousand years na ang nakaraan. Malawak ang sakop ng petsa, pero sapat na ito para sabihing napakatanda na ng bungo. Ayon sa mga eksperto, ang may-ari ng bungo ay isang lalaki na nasa edad na fifty at tila kabilang sa isang uri ng sinaunang tao na hindi pa natin ganap na nauunawaan. Bagamat hindi ito direktang nagpapatunay na may mga higanteng nilalang noon, malaki ang posibilidad na ang species ng taong ito ay mas malalaki kaysa sa karaniwang Homo sapiens, base na rin sa sukat ng kanyang bungo. Isang bagong piraso ng puzzle sa ating evolutionary timeline at posibleng koneksyon sa mga alamat ng sinaunang higante. Number six. Giant versus Serpent. Sa unang tingin, parang kwento lang ito mula sa alamat, pero may mga taong naniniwalang totoo raw ito. Ayon sa ulat, natagpuan daw sa isang kuweba sa Thailand ang kalansay ng isang dambuhalang nilalang na namatay sa pakikipaglaban sa isang napakalaking ahas. Parang pelikula lang ang eksena, higante laban sa dambuhalang sawa. Pero teka muna, hindi ito ang inaakala ng marami. Bagamat totoo ang kalansay na nakita, hindi rin ito totoo. Ito pala ay bahagi ng isang art exhibit sa Thailand. Ginawa ang buong kuweba bilang kuweba ng higante, kumpleto sa higanteng buto at kaaway nitong ahas bilang bahagi ng sining. Isang malikhaing proyekto na akala ng ilan ay tunay na ebidensya ng sinaunang labanan.
Number five, Catalina Giant. Ito namang kwento ay tungkol sa isang lalaking gustong sumikat sa maling paraan. Ang pangalan niya ay Ralph Glidden, isang self-taught archaeologist na nanirahan sa Catalina Island noong unang bahagi ng nineteen hundred. Bata pa lang daw siya ay mahilig na siyang maghukay. Kalaunan, inangkin niya na nakadiskubre siya ng napakaraming kalansay sa isla. At heto ang mas wild, ayon sa kanya, isa raw sa mga natagpuan niya ay isang higante na may taas na tatlong metro. Siyempre, kung totoo yon, malaking balita sana. Pero gaya ng inaasahan, maraming nagduda. Sa paglipas ng panahon, mas lalo pang lumitaw na puro palabas lang ang kwento ni Glidden. Wala ring sapat na ebidensya na magpapatunay sa mga natuklasan niya. Hanggang ngayon, ang karamihan sa mga eksperto ay naniniwalang isa lang itong pekeng istorya na gawa ng isang taong gustong makilala. Kung baga kwentong higante na may napakalaking butas. Number four, The Cardiff Giant. Itong kwento na ito, kahit malinaw na peke ang ebidensya ay nakakatuwang pag-usapan. Isang lalaking nagngangalang George Hull, isang cigar maker at scammer na gustong yumaman agad, ang utak sa likod ng lahat ng ito. Nainis daw siya matapos makipagtalo sa isang pari tungkol sa Biblia, lalo na nang mapag-usapan ang mga higante noong panahon ng sinaunang mundo. At dahil dito, naisipan niyang gumawa ng sariling higante. Bumili siya ng isang dambuhalang blok ng gypsum at pinaukit ito na parang totoong tao, kumpleto sa detalye, at pinakilala ito bilang isang naging bato na tao o petrified man. Pagkatapos ay dinala niya ito sa lugar na tinatawag ding Cardiff at ipinangalandakan na natagpuan niya ang isang sinaunang higante. At gaya ng inaasahan, maraming naniwala. Nagbayad ang mga tao para makita ito. Para bang may V I P exhibit ng totoong alamat. Pero sa totoo lang, wala naman talagang kakaibang natagpuan. Isang sining ng panloloko lang ang lahat. Isa itong paalala sa atin na kahit gaano kalaki ang katibayan kung may halong agenda, lalo na at pera, dapat tayong maging mapanuri. Number three, twenty meter tall skeleton. Ito naman ang kwento ng isang napakalaking kalansay na sinasabing natuklasan sa Hilagang India. Ayon sa mga ulat, isang skeleton na may habang twenty-four meters raw ang nakita. At para sa iba, konektado ito sa mga nilalang mula sa alamat at mitolohiya ng India. Mas lalong lumaki ang isyu ng banggitin sa kwento ang pangalan ng Discovery Channel na tila ba lehitimo ang pinanggalingan. Pero teka, kapag tiningnan mo na ang mga litrato, hindi talaga kapani-paniwala. Halata sa visual na hindi ito tunay at malayo sa sinasabing twenty-four meters ang sukat. At gaya ng maraming hoax, lumabas din ang totoo. Gawa-gawa lang ang buong istorya at ang katibayan ay isa lang sa mga edited na larawan na ipinasok sa internet para mag-viral.
Number two. Even more footprints. Sa dami ng mga nilalang na laman ng alamat at kwento, isa sa pinakakinatatakutan at kinaiinteresan ay ang Yeti, ang abominable snowman, na sinasabing gumagala sa nagyayelong kabundukan ng Tibet. Noong two thousand seven, isang grupo ang nagsagawa ng ekspedisyon para hanapin na talaga ang Yeti, kung totoo ba ito o katang-isip lang. At gaya ng inaasahan, wala silang nakita. Gayunpaman may nadiskubre silang malalaking yapak na tila ba mula sa isang nilalang na hindi normal. Nakalubog ito sa ilog at halatang hindi ito sa karaniwang hayop nagmula. Ang Yeti ay bahagi ng matagal ng alamat sa mga bansang Nepal, Bhutan at Tibet. Ayon sa kwento, ito raw ay isang dambuhalang nilalang na mukhang gorilya, balot sa puti o abuhing balahibo, at kayang tumayo ng six hanggang ten feet ang taas. May makapangyarihang mga braso at mukha na medyo kahawig ng tao. Sa Nepal, ang tawag dito ng mga Sherpa ay Yeteta, o ang bagay na yon, habang sa Tibet, kilala ito bilang Migo na ang ibig sabihin ay wild man. Ngayon, kahit may mga D N A test na isinagawa sa mga buhok, buto, at dumi na sinasabing sa Yeti raw galing, karamihan sa mga ito ay napag-alamang galing lang pala sa mga lokal na oso, gaya ng Himalayan Brown Bear o Tibetan Blue Bear. Pero kahit pa ganito ang resulta, buhay pa rin ang alamat. Marahil dahil napakalawak at liblib ng mga lugar na pinaniniwalaang tinitirhan ng Yeti, hindi mo basta-basta mapapasok o malilibot lahat. Number one, Tuan Tapa. Manatili muna tayo sa Southeast Asia pero lumipat naman tayo sa Indonesia kung saan makikita ang alamat ng isang nilalang na tinawag na Tuan Tapa. Ayon sa kwento, si Tuan Tapa raw ay isang maalamat na higante na masunurin sa isa sa mga Diyos ng kanilang paniniwala at minsang nanirahan sa isang isla. Ngayon, ang pinakatanyag na ebidensya ng kanyang pag-iral, isang napakalaking yapak na hanggang ngayon ay matatagpuan sa bundok Lamp sa isla na iyon. Ang sukat nito ay halos two point five meters ang lapad at six meters ang haba. At ang nakakagulat, kung titingnan mo raw ito, kitang-kita ang anyo ng paa, kumpleto sa limang daliri. Sa totoo lang, maraming nagsasabi na baka isa lang itong attraction para sa mga turista o gawa lang ng isang tao na gusto lang gumawa ng kakaiba. Kumbaga, posible namang gawa-gawa lang. Pero gaya ng ibang kwento ng higante, kapag nakita mo ng personal, hindi mo rin maiwasang mag-isip na paano kung totoo. At yan muna ang unang bahagi ng mga nakakagulat na ebidensya tungkol sa mga higanteng umano'y minsang namuhay sa mundo. Pero teka, hindi pa dyan nagtatapos ang kwento. Sa part two, mas marami pa tayong madidiskubre mula sa mga sinaunang bangkay, kakaibang labi, at mga kwento ng higanteng tila itinago ng kasaysayan. Kaya kung gusto mong mauna sa sunod na pagsisiwalat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito, at i-turn on ang notification bell. Baka isa ka na sa mga unang makakita ng susunod na ebidensya.